Hindi man nakakabante. <laughs> Dating parabingwit.
Bubot na kayo. Katambi kaya, nagduduag na kay Katambi. Sarap pa, sorry. <laughs> Dating para kuha, para sabat sa paulbot.
Dating paramingwit ka na!
May mga ano dyan, Kem, may mga, tawag dito? Yung isa ng shark.
Yung? Isaw ng shark?
Lumod, butanding.
Isa, yan, butanding.
Agkutubol.
<laughs> Bukuman.
<laughs>
Oo, dati tita ng ano, inano kami ni Lolo.
Baka wala kayong slipper.
Doon. Meron.
Agto.
May butanding dumaan sa ano namin.
Nambubundol lang yun eh. Hindi naman talaga nangangain, bubundol yun. Jesus, katakot ko pati ka. Manatambi, uli na kita. Pag yun, saan mga ubasan nga natambi?
Yeah, oo.
Mga taga, te abay na rasad to. Hadi ka ta ubasan.
You're here. There's nothing I fear.
Ayoko na lang tumingin.
Yun.
Parang ano, parang palubog naman na.
Kaya nga ni. Nganod pa kayo nagabi.
Yugon. Inangan.
<clears throat> Surudong. <laughs> Lilibutan mo gay Davao ra.
<laughs> Sige ta sana bagalibot-libot.
Lilibutan mo abo.
Balik-balik. <laughs> Walang kulog sa kalakala.
Ang ganda naman niya.
Yan, we're near na. Wala ko bagang speed magsagwan ta.
<clears throat> Igin ni ko ah. Ay binansyo.
Inipay binami para baraka.
Di ba ni Kuya ba mo maggibo sa arkade ayo?
Jackpot kami sa Bagao.
Guno.
Pakita mo kami yung mga ano, yung lumot sa ibabaw.
Ang laki. Ay, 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 ano?
Tita!
Ano yan? Ayan o.
No!
Ayan o. Ah, hindi naman pala.
Tita!
Kinakain yan.
Parang suka yun ng ano.
Sadi na kita, Adang.
Lumot yun.
Sadi o.
Kinakain nga yan. Mangga ano kita? Yung clam.
Ayam. Sadi kita, oh.
Uulat mo na. Payan na saan, tita?
Ako, nakakatakot na ako. <laughs>
Ako din.
Jesus, tapos agad biglang nagbutwa. Oh, dang!
Uy! Uy! Uy!
Makuha di. Malubot ta di ko, ah. Oh, dang, oh.
Hindi na tayo Dito na tayo.
Oh, dang! Oh.
Baba na!
Kulang ha, sa pa kita.
Baba na!
Yogon.
Oo, magtsinelas! Tabog na itong tanong sa Adisibid!
Ay, oh. Baka agsan ko, ah.
Da. Ah, iba nga sa pararo.
Ay, no, si Urchin.
Ang ganda!
Uy, tita!
Uy, unod to, ah, unod to.
Baba na.
Tita!
Baba na!
Tita!
Dang, kuwan tadi, ayo.
Kita naman.
Dat mo na. Sa may kuwa-kuwa. Agko ba to? Tadi ka abot.
Ito oh, ba to?
Yan. Ba't mo na? Di mo muna.
Uy! <laughs> Isa-isa nga lang.
Oh, baba na. Feeling kaya niyo. Ulat mo na.
Yay!
Lahat, di ka na mabay dagi yan.
Santa ni Pani.
Pakaraya ta matong kan mga.
Ipwata na.
Bumaba ka na para mas lataw. Sikim kayo, nalumpo na.
Dadi naman na.
Eh.
Kita ka pa yung tutuon mo pag nagtaas. Tama lang yan.
Saan na sana?
Agkugarang gakod. Ipatong ta sa kita oh. Daron mapidul kayo tabutan ta sa. Oh, selfie tayo dali.
Malabo man bagay mo ba?
Ay, buray, ang laki.
Video lang to eh.
May picture niya.